Huli mga coolbicks. Nagkakabidyo eh, no? Oo. Good morning, good morning mga kakulbix. For today's video mga coolbicks, nandito tayo ngayon sa Kaytuna. Dito kami na mingwit ngayon mga coolbicks. Yan, kasama natin si Boy Candido at si Boy Roger. At yun si Boy Archie. Archie Cadinas. Yan. Kasama natin mga coolbicks. Yan na, yung ano natin mga pamingwit, nakapain na lahat. Ay nakataan na. Nag-aantay na lang ng kakain mga coolbicks. Yun naman si Kapitan. Andun. Sana swertein tayo ngayong araw dito mga coolbicks. At yun sa taas, si Boy Marvin. Ang lalaki ng mga kaway na nahuli doon mga coolbicks. Ang lalaki ng kaway. Kaya dito makadali man lang tayo. Pakaganda ng ano mga coolbicks, di gaano malakas ang alon, no? Oh. Diba? Di gaano malakas ang alon. Ayan, wala na yung pain ni Archie. Ayan, nagkakasting din. Ano pa lang mga coolbicks, paangat pa lang ang tubig. Kaya ganda. Nakadali na si Boy Roger mga coolbicks. Ayan na.
Parang nawala ah. Dumaan eh.
Ano?
Ganyan.
Ano ang nangyari? Ayan oh.
Ang liit.
Kaway na maliit. O, pwede yan. Pandagdag sa kilaw.
Ano yan?
Ano yan?
Live
Ano yan?
Ah, kaway, ang liit. <laughs> Ilibit natin ba? Ilibit.
Ito yung liit. Sa mata pa tinamaan. Uy, live ito.
Ang liit.
Pute. Anak ng kaway ito ah.
Lagay mo dito.
Ha?
Lagyan mo tubig.
Bakit?
Lalibit natin.
Live ka? Wala, mamamatay na boy.
Okay, maganda ang tubig eh.
Sa mata tinamaan eh.
Saan?
Sa mata dito, natusok.
Sige, pakawala mo na yan.
Wala. <laughs> Ay, sir, sir.
Boy, apakan mo yung ano, maputol yan. Oh.
Brother. Tulong mo kagad.
<laughs> Ang lupit ni Boy Roger ah. <laughs> Kakalapag lang eh. Huli na kagad.
Malaki-laki na to.
Malaki-laki na yan.
Oo. Dula to, der.
Sige.
Dula to, der.
Lumapit ka doon. Lumapit ka doon ba?
Tanggal yan.
Ayun oh. Ayun oh. <laughs> Kaway. Big kaway. Big kaway mga coolbicks.
Nakanganga na yung isda eh. <laughs> Laki oh.
<laughs> Yan. Kadali na mga coolbicks si Boy Roger.
Laki.
Oh. Laking kaway.
Eh, tama oh.
Ayan pa. Kay Kap. Si Kapitan nakadali din oh. Oh. Ayan mga coolbicks, ang laki. Oh.
Okay.
Oh.
Alam pa, bra.
Kadali na naman mga coolbicks. Si Boy Roger. May agimat oh. Oh, sa'yo, kumain din oh. Oh. Sa'yo. Okay. Ano mo? Meron yan. Meron yan. Ginalaw eh. Meron. Yan mga coolbicks. Ang liit na nahuli ni Boy Roger. Ulit.
Oh boy, like it.
Balik mo doon. Malakas ang alon eh. Pero,
Ano?
kadali na naman si Boy Roger, yan o. Ano yan?
Kaway, pwede na to.
Kaway.
Puta, mata oh. Sobrang swerte, namata na oh.
Yeah. Oh, ha.
Ano, dali natin to.
Gi.
Ang ano na to? Pagbabad.
Try ko yung ilaibit yan. Tara. Maglalaibit ako. Alright mga coolbicks. Nakadali na tayo ng pangkilaw. Yan o. Ang lupit talaga ni Bay Archie. Titignan natin. Wow! Kinilaw mga coolbicks. Kinilaw na kaway. Sariwang sariwa. Oh, ha? Sariwang sariwa mga coolbicks. Titikman natin.
Ano pa yung kada no? Eh? Mami ka mo kon.
Yummy. Delicious. Quality, quality. Napaka-quality mga coolbicks ng kinilaw. Napakasarap. Magkakainan na tayo. Oh, ha. Na. Magkakainan na tayo mga coolbicks ng kinilaw. Kinilaw.
Yan ang nabada din na
Kain tayo mga coolbicks.
Pabit na yan, pan mapaon.
Ay, mga coolbicks, may huli na tayo, may huli na tayo. May huli na tayo mga coolbicks. Oh, ha? Woo. Oh. Kadali na tayo mga coolbicks. Kaway! Kaway mga coolbicks! Oh. Woo. Nasa pool mga coolbicks, oh. Nadali natin. Nadali mga coolbicks. Ayan, mga coolbicks, itataan na naman ulit natin. Nang makakadali na naman tayo. Oh. So, yung mga coolbicks, yan, napakaraming nagkakasting ngayon dito mga coolbicks, dito sa Kaytuna. Oh, ayan oh.
Siguro daw tako yan.
Kami parang may nakadali. May nakadaling isda. Yun oh. Bilis ng mga ano, mga rescuer. Andun oh, pati doon sa taas mga coolbicks, napakarami na nagkakasting. Yan oh mga coolbicks. Pati dito, ang dami, dami nagkakasting mga coolbicks yun oh. Punta pa doon. Ang daming mga nagkakasting mga coolbicks.
Ito hawak ko lang ito ba?
Ha? <laughs> Huli mga coolbicks.
Oh.
<laughs>
Yeah. Uy.
Nagkakabidyo eh, no? Oo. Nagkakabidyo eh. <laughs> Nagkakabidyo, makakawala pa eh. Kaya mga coolbicks, kaya ko natin, makakawala pa. Ay, kumakagat na naman ito.
Yang isda ah. What is Pinas oh? Ha? Sa?
Yan mga coolbicks, kadali naman si Boy Marvin, ang laki. Oh. Laking kaway.
Dili ay dili
Yan oh, dala-dala ni Boy Roger, yung nahuli ni Marvin. Yo, kaway. Kaway mga coolbicks.
Huli?
Huli mo, katak.
Naghulihan kayo? <laughs> Naghuhulihan kayong dalawa ah. <laughs> Yung mga coolbicks, oh, naghuhulihan ng dalawa. <laughs> Naghuhulihan kayong dalawa ah. Kaya mga kakulbix, oh, high tide na. Malapit na makarating dito ang dagat. Yan na yung huli natin mga coolbicks. Oh. Ang laking kaway. Oh. Laking kaway mga coolbicks. Yung mga coolbicks. Laking kaway. Right, mga kakulbix. Good afternoon, good afternoon. Pauwi na kami mga coolbicks. So paano nakadali naman kami ng malalaking kaway mga coolbicks. Mga coolbicks, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Then please click the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga ginagawang video. Yan lamang mga coolbicks. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Bye bye!